Maghahalo daw ang balat sa tinalupan. Hmm. Alam niyo naman siguro ang ibig sabihin yan. Um, pwede nating i-follow itong post na ito ng tagapagmulat or i- i-follow niyo po ang page na ito at ito po ay nasa nakapost nga dito. Honeylet must prepare for war against Sara. Ang ganda ng kanyang um, pagkaka-analyze na ito. Ano ho? Tignan natin, ito ba'y opinion niya lang? O ito ba'y obserbasyon lang? Or ito ba'y totoong mangyayari? Or ito na ba talaga ang nangyayari? Yan yung katanungan. So nakita niyo naman po kung paano or ano ang nangyari doon sa pag-aresto kay Digong. So yung kampo ni Honeylet, yung anak niya siyempre, na andon, protektado sa eksena at palaban sa eksena. Etong mga, or etong si Honeylet at yung kanyang anak nga. Pero doon sa eksena na yon ay wala daw yung mga Zimmermans, katulad nga nung dating asawa, si Sara Duterte at yung iba pang anak. Hmm. So makikita nyo na kuno ay nagpipresent pa rin na united etong pamilya ni Digong. With Honeylet fending off the arresting team by, team by herself and daughter Kitty, while the Zimmermans were on the outside. Pero eto daw na nakikita nating unity sa pamilyang ito ay nagbabadya, nagbabadya na mabasag, mabuwag. Uh, yan daw ang reality dahil nga dito sa pagkakakulong ni Digong. Um, at ang totoo, he is not coming back at all. <laughs> Yun daw eh. Oh, bakit? Bakit magkakaroon ng posibleng gera? Yun nga, war against Sara. Kasi daw, itong si Honeylet has something the first family do not have. Yun ay ang mga negosyo niya. Na siyempre, ipinundar daw nila ni Digong. This is said to, uh, she is said to own a string of businesses not based on graft and corruption. Example daw, yung seven eleven outlets na itong si Honeylet. Ang dami daw ata niyan. Operating discreetly under the noses of the authorities. Her wealth is insured against the fickle minds, uh, winds or winds of politics and solely under her control. A gift that keeps on giving. Hmm. So, malaking bagay daw itong negosyo na ito ni Honeylet. At yan mukha ang magiging, yan daw ang mukhang magiging mitsa nga ng sinasabing war na itong si Honeylet um, at si Sara Duterte. Hmm.
In contrast, uh, uh, this uh, businesses daw na itong si Honeylet, in contrast daw with Team Unity, who, who are in shambles, the first family, have been boxed out of their own or main source of income, politics. Davao City simply is not enough to satisfy the greed of the first family. Hindi daw sapat ang Davao City. Yun pala yon. Yun pala ang nakikita ng mga eksperto, ng mga kababayan natin. Don't expect Sara to tighten her belt or rather girdle. She needs a lot of money. Ngayon, lalo na daw ngayon dahil nga sobrang sobrang mahal. <laughs> Sobrang laki ang gagastusin nila sa kaso nga netong si Digong. Aba, yung mga attorney lang talagang talagang malala. Hmm. So, to beat the impeachment trial and in the long term to prepare for the first family's comeback in twenty twenty-eight, kung yan daw ay mangyayari. This will explain why Honeylet did not accompany Digong to the Netherlands. Para nga daw protektahan ang kanyang yaman, ang kanyang mga negosyo. Hmm. Nga naman, dahil si Digong daw unable to shield her from grasping hands of the first family. Hindi daw pwedeng protektahan niya ni Digong. So ito daw ang magiging dahilan ng malalang away ni Sara Duterte at ni Honeylet na posible daw na matagal nang nangyayari. Evidence of her determination is apparent on the night Digong was being loaded on the airplane. She made her passport disappear. So ang nangyari daw, bakit daw nawala yung passport? Ano yon? Na, na-flush daw yon sa toilet para hindi siya makasama. <laughs> Pero tignan nyo, yung, yung ganitong mga posts na nakikita natin, ito, ito sa tingin ko yung obserbasyon. At hindi mo pwedeng bitawan yung mga ganitong obserbasyon kung wala kang mga ebidensya. So nakikita yan eh. Nakikita yan ng sumulat na itong, na itong post na ito. Kung ito man ay mangyari, hindi naman yan, hindi naman yan maitatago. Sooner or later talagang lalabas at lalabas kung ano yung totoo na nangyayari sa pamilyang Duterte.